Alam nyo ba dito sa South Korea, maraming photo booth na katulad nito. Napansin nyo nakasulat sa taas, self-photo Studio? Wala kasing tao na pwedeng mag-assist sa'yo dito, walang nagbabantay. Pasok ka lang at gamitin mo yung machine, ikaw na bahala mag-picture sa sarili mo. Ang makikita mo sa loob ay mga machine lang at mga props na pwede mong gamitin. Meron na rin nakaredy na dalawang salamin at meron pang pangplantsa ng buhok. Para makapag-ayos ka muna bago ka magsimula at free yan, gamitin mo lang. Dito naman sa side, ang daming sunglasses, headbands, at mga toys na pwede mong gamitin as props pag nagpicture kayo, lalo na kung grupo kayo. Lahat yan pwede mong gamitin basta wag mo lang iuwi. Tulad nga ng sabi ko, walang nagbabantay dito kaya walang tao pero may CCTV. Kaya kung may masama ka mang balak, wag mo nang ituloy. Meron din machine sa loob kung gusto mo magpabarya ng cash. Heto yung mga photo room, pwede ka mamili kung saan mo gusto magpicture. Tatlo ang rooms na available dito, iba-iba lang yung kulay ng background nila. Merong pink katulad nito at meron ding light blue, pero yung machine sa loob ay pare-parehas lang. Ang color naman ng background dito ay gray, so mamili ka na lang kung anong background ang gusto mong gamitin. Ang kagandahan niyan, meron ding English yung machine kaya hindi ka mahihirapan magpicture kahit mag-isa ka lang. So subukan natin magpicture, papipiliin ka rito kung anong pattern ang gusto mo or frame. So 6 na style ang pwede mong pagpilian. Ang lagi kong pinipili rito ay yung profile frame. Then may option ka rin kung gusto mo ng close-up shooting or standard shooting. Ang pinili ko dito ay standard kasi yung close-up masyadong close-up te. Dahil hindi na rin masyadong uso ang cash payment dito, mag-card payment tayo. Ilalagay lang natin yung card and then pagtapos na, pwede na tayo mag-start. 5,000 won nga pala ang bayad. Or nasa 220 to 250 pesos sa pera natin. Then tatanungin ka kung gusto mo may QR code para ma-download mo yung video ng shooting mo. Then pagkatapos kong i-click yung start shooting, bibigyan ka niya ng time. Then pipicturean ka niya ng 8 beses at mamimili ka na lang doon kung alin ang photo na gusto mong i-print. So ayan, tapos na tayo mag-picture, pinapipili tayo ng 4 na gusto nating i-print dito. At pag nakapili ka na ng 4, ia-allow ka niyang mamili ng color ng frame at kung gusto mo rin gumamit ng filters, pwede rin dito. Siyempre gamit tayo ng konting filter para gumanda. Pagkatapos ng filter, pwede ka rin mamili ng background mo kung anong color or design. Pag nasatisfy ka na at okay na sa'yo lahat ito, pwede mo nang i-click yung print. Then aantayin mo na lang lumabas yung printed photo mo.
Oh, ang ganda, di ba? Sobrang linaw ng print at dalawang copy pa ang ibibigay sa'yo. Tinakpan ko yung QR code kasi pwede mong i-download yung video gaya nito. Yung apat mismo na napili mong i-print, yun ang ibibigay nila sa'yo sa video. Sulit na sulit ng 5,000 won, di ba? Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!